Setyembre ngayong taon na mag-alisan ng mga residente sa isang isla sa Bulacan matapos bilhin ng pribadong kumpanya ang kanilang lugar. Ang mga alagang hayop, naiwan na lang daw doon. Emil Ordonez reports.
Come on, doggy.
Wait lang, yung kamay mo.
Ganyan nangyari sa
Nanginginig yung kamay.
Sa loob ng mahigit dalawang buwan, isang isla sa Bulacan ang tila pinag-iwanan ng mga inabandonang aso't pusa.
Papunta na kami ngayon sa tinatawag na Taliptip Island, kung saan ang layunin ng grupo ay mag-rescue ng mga aso at pusa na naiwan ng mga dating residente na nakatira doon.
Hindi pa kami nakakalapag, maririnig na ang tahol ng mga aso. Setyembre ngayong taon nang lumikas ang mga dating naninirahan sa isla. Nabili na kasi ito ng isang pribadong kumpanya. Pero gaya ng anumang paglikas, karamihan sa mga dating residente, mas piniling iwan na lang ang mga alagang hayop. Isang concerned citizen ang humingi ng tulong sa Animal Kingdom Foundation para masagip ang mga hayop.
I really went personally to look into what's happening here in Taliptip. Napag-aralan ko at napag-alaman ko yung progress that's being offered here sa Taliptip Island has caused tremendously, no, impacted yung mga aso at pusa na naiwan ng mga dating mga may-ari, ng mga occupants dito sa Taliptip Island.
Pagdating sa isla ng Taliptip, pinakain muna ang mga hayop at kinondisyon. Paraan nila ito para mapaamo at magiging madali ang panghuhuli at paglikas sa kanila sa isla. Pero ang pagsagip sa mga aso't pusa tila naging patintero sa isla. Takbo dito, takbo doon. Ang ilang mga rescuers nadudulas, nasusugatan, at may ilan ding kamuntik nang makagat. Kaya naman sa tulong ng ilang veterinaryo, ang ilang mga aso kinailangan ng turukan ng pampakalma.
Kasalukuyan na ngang nanghuhuli ang ating mga rescuers. Ang problema, mailap ang mga hayop. Kaya naman ang ating mga rescuers ay talaga namang buwis buhay sa kanilang paghuli. So mag-aalauna na at kami sana ay manananghalian na. Inabutan na nga kami ng ulan sa daan. Pero dahil nadaanan namin itong isa pang isla at nakita namin na may ilan pang mga asong tila ba naghihintay na, na ma-rescue sila, eh tumuloy ang aming team dito. Kaya rain or shine, wala pa ring iwanan para sa mga asong abandonado.
Buwis buhay man daw kung ituring ang lahat ng iyan, nakahanda raw tiisin ng mga rescuers, gaya ni J M kung para naman sa ikabubuti ng mga hayop.
Masaya din dahil mapupunta sila sa magandang ano, magandang mga tao din, tsaka maalagaan sila ng husto.
Sa buong araw na pananatili sa Taliptip Island, dalawamput siyam na aso at siyam na pusa ang na-rescue. Dadalhin sila sa isang shelter sa Capas Tarlac.
It's sad na iniwanan nila yung alaga nila. Um, I don't want to blame them. Siguro circumstances will not allow them to bring the dogs to where they would relocate. But sana hindi nila iniwanan. We are looking forward na may rehome natin to, mahanapan natin to ng bagong pamilya na magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan.
Gustuhin man daw ng mga dating residente na isama ang lahat ng mga alaga, karamihan sa kanila, hirap ding buhayin ang mga ito.
Isa siguro sa malaking factor is yung, yung pagiging payak at sabihin natin kahirapan na rin ng buhay. Minsan po, kahit sa kagustuhan man nating unahin yung isalba yung mga alaga nating hayop, parang nakita ko po doon na mas inuna po nila yung pamilya, unang-una po yung pamilya. Kaya hindi ko rin maiaalis na talagang mahal nila yung mga aso. It is just that dala ng pangangailangan at dala ng sitwasyon, kaya siguro nangyari nakakalungkot na pangyayari na yun, ma'am.
Kaya naman ang panawagan ng A K F at iba pang animal rights group para maiwasan ang gantong sitwasyon.
Totohanin natin to. Be a responsible pet owner. Be, uh, their family, no? Wag tayo, wag natin silang pabayaan. Let's, let's make sure na sila ay isang miyembro ng ating pamilya.
Ang pag-aalaga ng mga hayop may kaakibat na responsibilidad. Kaya sa hirap o ginhawa, huwag sana silang kaligtaan. Tugunan sana ang kanilang pangangailangan, mapapisikal man o emosyonal. Mula dito sa Bulacan, ako si Amy Ordonez, I Stand for Truth.